So, ayan guys. Ang aming dalawang baby. Nilinisan natin ang tenga. Kasi sila ay bagong ligo.
Bakit nakikita?
Hi guys! Ayan si ate dyan. Hi ate! Ayan na si mama. Tenga naman ang lilinisan natin guys. Ayan. Kailangan natin linisan ang tenga para mabango.
Okay na si Prince.
Kasi lagi silang nasa kama. So, kailangan sila ay malinis na malinis.
Mama, Mama, pa magpapagawa ka na.
Ayan guys, ang dumi ng tenga.
Mama, di ba pa magpapagawa ng bahay? Ano gawa mo din sinasabi ng kwarto?
Lalagyan natin sila ng kwarto. Naka-aircon din. Char! <laughs> Katabi si Sobi at saka si Prince doon sa kwarto ni ate.
Tama.
No?
Ba't sa akin? Gawa mo sila ng sariling kwarto.
Doon sa labas ng bahay.
Gawa mo sila ng sariling kwarto para yung kwarto ba tatlo tayo? Di magiging apat para sa kanila ni Sobi. Tapos doon sila kakain, doon sila tutulog, doon sila maaga. Pupupo. May, yung pupo, <laughs> yung si, sabi lalagyan sila ng CR, pang pupo nila, lagi naka-open yun.
Wow. Kabila man tenga. Yan guys. Linisan natin ang kabilang tenga ni Sobi.
Mama, pahana nga si, pahawak nga to.
Wala, nilinis akong tenga.
Kukuha ko ng ano.
Ng ano po. Yan, wala na sa camera. Oh. <laughs> Bigyan ako.
Huwag kang aalis. Ito ang perfume nila, guys.
Pakita mo, dali na.
Bubble gum. Para pangpahaba ng buhok, pangpahaba ng buhok.
Yan, ganun namin kalab ang aming alaga. Para din silang tao, guys. Hi mga lalabs, shout out po sa mga
This is bubble gum, guys. Ang bango nito.
followers at masisipag na manonood. Always be thankful. Lagi lang tayong magpasalamat guys sa lahat ng ating mga biyaya, maliit man o malaki. Ay, nagwawala. Yan.
Huwag ka makulit, Prince.
Ayaw magpalinis ng tenga nito guys.
Okay na si Prince. Ikaw, lalagyan kita ng kulon para humaba ng buhok mo. Ha?
Lagyan mo siya ng pulbo.
Kulon mo na. Kulunan ko na nga si Sobi.
Ang bango ah.
Ay, si Prince.
Wait lang, baby. Ayaw kasi nito magpalinis ng tenga.
Mamaya na.
Lang. Wait lang, huy, wait. <laughs>
Wala.
Babalian ka eh.
Ito guys, si Sobi naman. Si Prince naman natin linisan ng tenga. Ayan, isa pa to, hindi nagpapalinis ng tenga to.
Ala!
Ayan, cotton buds.
Wait lang, halika dito. Lalagyan kita ng pulbo. <laughs> Guys, dito pang pulbo ng tao ah.
Lagi lang
Pulbo to ng aso.
natin linisan guys yung ating mga alaga para healthy. Para laging katabi sa pagtulog.
Kaya nalagyan tuloy ako ng powder.
Yan. Dumi na. Dumi ang tenga mo, bebe.
Paano, ano ba ibig sabihin ng itong pulbo na ito? Sa ano?
Pampa. Ganda ng hair.
Malamang walang pa sa paa niya.
Kabila, bebe.
Lagyan natin sa kilikili pang tawas mo. <laughs>
Yan, malinis ang aso, ang tao ay hindi pa.
Ano ulam natin?
Itlog.
Wala, itlog na ako ganyan ulam ko eh.
Ay, susundot.